Wow.
Guys, welcome to Margie T V. So ngayon is around, around, around the market tayo ngayon. Today is Monday, guys. So, walang ganong tao. Kaya malo. Ayan, kung makikita nyo yan. Always here in market. So, I buy, namalengke ako guys, yung pang itlog. So, magawa tayo ng ano, itlog mamaya yung black curry egg. Ayan, oh, mga prutas, oh. So, malawak ang kalsada ngayon, guys. Malinis pati. Dahil Monday, rest day. Yan ang pinaka-rest day nila. Saturday, ano talaga, lagarian pag Saturday, Sunday. So, Friday, Saturday, Sunday yan. Lagarian sa tindahan, guys. Maraming tao. Ayun, kamatis. So, dito tayo. Sa dating gawi. Market. Ayan. Sandaan siguro yan. Sandaan siguro yan, guys. Oh.
哎，来，你好，这里六十哈，一百，
Sarap nung ano. Oh. Lagyan ko ng ano.
哎，一百块，哎，那很大篮。
Ng, tawag dito. Ay, nakalimutan ko ilabas yung manok doon, guys.
谢谢哈。
Ah, daga to, sama.
还有一个那个吗？萝卜吗？
Ne.
那个两条五十块给你。
Uso, okay, wa.
香菜哈，全部吗？
Ay, akin na to, guys. fifty lang daw, oh.
对，那是辣的，一百四。
Ah, fifty lang. Mag, ano ko, mag-adobo ko ng manok.
啊啊，
<laughs>
对对，
Pinay ka ba?
好，
Ay, ay, ini. Ah.
那个嘛五十块，
Ah, ako Philippine.
这一篮五十啊。
Ayan, guys, fifty lang daw siya.
是两篮吗？
Nakachamba tayo, yan, ah.
没有，现在两篮。
苦瓜多少？
刚好四十。
Guys, fifty lang daw.
还有
So, nag-vlog-vlog ako. Diba, nakachamba tayo fifty. Ha?
五六七八九哈，哎哎，苦瓜一百五，香菜哈，
Ano, 苦瓜多少？苦瓜。
Ay, one five.
姐姐全部吗？
One five.
那一篮一百。
Ayun. Hindi, nakachamba ako. Nag-iisa lang, guys. Ah. May bibili na ako yung tofu. Wala na.
Kaya tara, punta tayo dun yun.
姐姐的三百，对，这个花椰菜两个八十，
Ah, taga to, saw.
那那个一百块。
Taga. Three five. Oo.
啊？
one hundred daw guys. Pang fifty lang tayo. Kaya punta tayo dito guys. Sa may suki ko. Suki! Sale, sale sila guys. Dito tayo kay Suki! Yun. Ayun, oh. Ayun, oh. Ang ihalo natin ay... Ano ba halo?
一零一一百，
Walk, skitty, walk, here.
好来，谢谢，感谢。
Ito yung bibilhin ko guys. Eh.
要 人 多丰富，要什么？
Ito ka ah. Ano ka?
好，要多少？
<laughs> Paglag ako yan. Ano ka?
走走，
Eh. Eighteen din. Pwede ito.
来，好吧，
Ah, teka, wala. Ayan. Labo ng kampo ah.
身体好不好？
Oh, malinis. Ha? Malinis, wala isdaan. Ang sarap nun guys oh. Lamas-lamas. Naku, namili na naman ako. Ito yung una na binili ko na. Puti. Hopya guys oh. Lami, lami. Ay, ito yung mga kawali. Ay, maganda kawali guys oh. Kaso lang wala, nagpa-box na ako. Itim mo, diba? Daming kawali. Ito, mabenta dito. Ano may pinagkakaguluhan dito?
大的大的 大大组的多多一千块，多多五百就好了啦，算你两 千整，好不好？
Ah, yung ano. Yung lutuan guys. Oh, ayun oh.
算你两千整。
Pwede magluto ng kanin.
啊，里面是一大两小，你那个小的要不要换大的？
Ay, pwedeng ice oh.
对 啊，来 我弄给你看，来你注意看，一个 一个来，名片有没有拿？
Ang galing oh. Kahit pakuluan siya guys oh.
有拿哦，你注意看哦，看一下。
Ang lupit ng ice oh.
你电视 打开四十 七台，就 是 我本人介绍。
Ayun oh, pinapakuluan pero ice siya guys. Pinapakuluan.
这个注意看，可以贴一百块。
Mm. Mm. O, diba? O, iba oh.
这个是一大一小，它是一千八百 C C，对，它可以放两个大的，可以换。
Di papay.
你 看啊，这样子多多七 百C C，注意看哦，一大，两个小的，一个小的，两个小的。
Meron oh. Hindi natutunaw yung yelo. Kahit anong init. Mm. Ang daming laman ah.
啊，你觉得小的不够用哦，不够装，太小，容积率太小，你可以换大的，哦，一个大的，两个大的，你可以这样换，贴一百块，可是不用贴，不用贴，哦，你要换嘛？
Mm.
哦，要不要换？
听不懂哎。我说
所以你这一组五百嘛，对不对？
什么这一组五百，这一组多五百块，这一组是不是一千五？
对啊，然后
啊，这一组电视我卖四千，所以今天卖一一千五。
Kitchen,
这一组是五千的，这一组是五千，因为它加大，这个也送，这个也送，这个也送，全部都送。
Uchen. Uchen. five thousand.
啊，我今天卖两千，哦，两千再加一千五，三千了，买两 千再加一千五，三千五，你要 买两组就对了，是不是？
Oh. Five, ah, 两千。三千，three thousand pala guys. Ah, three thousand.
还是你要买一组？
把这个的换拿。
听这听不懂，来，这个听懂。
我要大小的，我要大的，
他要大的。
哦，那你就大组两千块哎。
Ah.
对啊，啊，你要把里面的小的换掉就对了。哦，啊啊啊，换掉就是两个小换一个大的，贴一百块，不用贴了，好不好？哦，来这一组，
他是问你，
Ah, ayan.
你再说一次。
这个两个小的要不要换成大的啦？
Ayan ah.
对了，哦，
我不要，我换掉。
他要换大的，小的他不要。
你要换嘛？哦，好，来，我帮你换。啊，小的，哦，来，新的，新的，新的，这样
Ah, maliit lang kukunin niya. Ayun guys, oh, ayan oh. Ah, ito sa akin.
加五百，换大的加五。
这样子我听懂了啦。要要要贴一百块，要两千一啦，我算他两千就好了。这样听懂我讲的意思吗？哦，啊，你看哦，我这一组，这一组 是新的，汤匙、筷子在这里，有没有看到？
Ah, ayun siya guys, oh. Ayan oh. Oh.
有哦。啊，我把 这一组拿
Ayan na guys.
这拿会不
起来，
Unboxing.
会很重？
当然重啊，这个宾士车它的钣金那么厚，一定贵，一定重，因为这材质好啊，对不对？
哎呦，很重，<laughs> 太重了。
Ayan siya guys, bago.
哦，啊，这一组
这蛮小的，好重。
Hmm.
把它换掉，因为里面是一大两小，这个
Hmm.
这没有那可以提是吗？
两个都大。这个提的是一定要用这个提袋，啊，你这个提的是要这样子提，啊，这个里面还可以提，这个也可以提，这样懂不懂？这个都可以提。哦，来，我这样先换过去了嘛，哈，换好了，这个放进去，这样这一组就是你的加大的，哦啊，那个你再抽一个给我，
Ayan siya guys, oh. Oh, diba? Unboxing. Dahil bumibili guys.
半只就好。
这个啊，这一个送给你，这个也，这个也 送给你，这个
Ah, may free. Ayun pala, free niya guys, oh.
我的名片有拿到。
叫全配备都有了，记得哦，回去一定要释放空气哦，哦，这一组我的，
大陆卖卖四百多块，我十点半我才出来哎。
注意看看这边，你买这个名片啊，我会给你，对，你要打电话过来。
<laughs> Naka-vlog ako dun guys. <laughs> Unboxing. Ang mahal. two thousand. Pero ang ganda niya, no? Kahit pakuluin mo siya, hindi matunaw yung yelo kahit mainit. Tagal pa, hindi pa natutunaw. Yung mga... Ito, ang ganda nito. Pantulog guys, oh. two thousand. Yan pa yan guys. Ayun, ito one eighty. one eighty naman dito guys, oh. one eighty.
Mga bag. Ayun pala. Ay, bukas na. Nakalimutan ko pala yung ano ko. Yung baso. Sabi ko, dadalhin ko yung baso ko. Kalimutan ko. Ito, mga jacket guys. Pero hindi ko alam kung nakabag to. Ay, kung may ano, lagayan. Magkano siya? Ganda guys. Pasukin natin to guys. Ayun, ang ganda no. Ang ganda no ano oh. Manipis lang siya, pero maganda. Ang guys, mga ano. Number two. Ito, mainit na. Hmm. Ay, wala siyang ano. Wala siyang bag. Katulad sa B F ko, may bag siya. Nakabalot sa bag. Yung may pouch siya. Ay, ayun yung gano'n, no. May pouch. Ay, ito. Ganda guys, oh. Ang daming binili guys. Magkano kaya to? Ayun, oh. Gusto ko niyan eh, pero black. Ay, ito ang ganda guys. Ay, ang ganda ah. Hmm. Ito ganda, ang ganda. Yung mga ano, lugar. Nakabili tayo ng jacket, guys! Yay! Dalawa ng jacket ko. Kaya ang jacket ko, manipis lang siya. Ayun, sale guys, oh.
美女，要不要买内裤？
Mm.
三件，一件才三十块哦。
Yes, nakabili ako ng jacket, guys. Guys, mag-uuling tayo! Shout out, Lolo! <laughs> Eto, so bumili ako nito, guys. Yung may mga star. So, gagamitin ko to sa foil ko, di ba? So, may is, meron siyang ano, meron siyang elephant. Meron siyang ano, parang sa biscuit. Sa biscuit ito man, tapos meron siyang ano, hippopotamus, may star, so may bear, may, may ano siya. Meron siyang elephant, hippopotamus, may love, may heart, may bear, and may star. Tapos ito yung siya, yung parang sa ano siya, style sa biscuit niya. So ito gagamitin ko to sa pag ano ko, pag foil foil ko guys. Ayan. So ito ang ating binili. Try, ah, pang-bake pala ito eh. So bumili ako, gamitin ko siya sa ano guys, sa pag foil ko.
So, may radish ako kasi nga mag-adobo ko ng anong chicken. May chicken ako dyan. Siyempre, haluan ko siya ng tofu. And then, eto, shout out, Charsen. Si Charsen naglaro ng may egg. So, ito, so gagawin ko naman to sa century egg. So, bumili ako ng pang egg, guys. Ayan. Ito yung binili ko. Shout out, Charsen. Ayan, nakabili na ako. O, diba? Ito yung nakikita ko rin kay, ano, kay Ibs. one hundred twenty siya, guys. And then, ito naman yung pang apple. Kasi may apple ako dyan. So, ito try na natin to, guys. Gagami, iuwi ko rin to sa ano, Pilipinas, guys. Apple. Ah, hindi mo siya babalatan yung apple. Ano mo lang pala siyang buong ganyan. So, ito yung ating binili, guys, para sa apple. Ayan. And, siyempre, ito yung pinakamalupit. Ito yung pinakamalupit, guys. Meron na rin akong jacket. Katulad sa aking uyab, guys. Ayan, guys. Hindi ko na ito muna buksan. Kasi may try-on ako nito. So, abangan nyo ang try-on ko nito, guys. Ayan na! Ang ating pinag pinamili ngayon, guys. Sa ano kay Yidai. Ayan yung ano niya. Pangalan ng ano niya, guys. Yung binilhan ko. Ayan. At ang aking pinagbibili, guys. Ayan. Abangan nyo ang aking, hindi ko na ito binuksan, abangan nyo ang aking try on nito, guys. Ayan. So, yan lahat. Pang ito, pang ano natin to. Pang Y T laro-laro, guys. Yan. Thanks for watching, guys.